Brother, parang hirap na hirap kang umihi ah.
<laughs> May hinawakan ka ba? Chopstickin mo!
Basa na yung ano, yung pantalon mo.
Alam <laughs> mo yung uod?
U- umupo ka na lang kaya. Nahihirapan ka eh. Ano, nakikita mo pa ba?
Hoy, nababasa naman naman pantalon mo, oh!
Pare, tingnan mo naman yung sa akin, oh. Above average.
<laughs> Pero patawag mo sa akin, no? Ah, hindi naman nagkakalayo, eh.
Para parehas lang din ng ano ko ah.
Ah. <laughs>
Uh, liit.
Juts! Juts! <laughs> Hmm?
Pare, pare, tignan niyo yun. Nakahanap kayo ng katapat, oh.
Hmm?
Aba, pare, siya. <laughs>